Alright, so guys, dito kami ngayon sa Cagniog Nature Park. Dumaan lang kami kasi meron kami kasama na hindi pa nakapunta rito. So meron kami tatlong kasama na first time dito, kaya dinaanan lang namin itong Cagniog Nature Park. So mamaya, punta kami doon banda. Medyo malayo pa. Saglit lang kami rito.
Hi guys. So bumalik muna kami dito kasi meron yung bago namin kasama na hindi pa dito nakapunta, kaya bumalik kami dito para makita niya yung maganda yung view. Pero doon kami pupunta at saka makita namin kung gaano kaganda doon. At saka samahan niyo na rin kami maligo. Yeah! Hi guys.
Alright, so on the way na kami sa Silop Cold Spring. So as of now, napakaganda ng view dito, no? Merong under construction.
Ay, dali na!
Ay, shit. Ano?
Dugay, dugay.
Ay, dali na! So, yung kasama namin, oo.
Pabebe.
Kasi,
Kasi dalawa ang inibig.
meron kasi niyang problema kasi yung, ano yan, jowa niya.
Jowa, puro letter A.
Oo.
Duha ka, Justin. So ngayon nandito na po kami sa kalagitnaan ng aming trip. Kaso smooth yung daan.
Ya, panandong niya kay mas maitong kaya.
So hindi to matatawag na adventure. Pero ang ganda ng daan, no? Linis. So ngayon, Wala tayong ibang magawa while naglalakad, so kakain muna ng mangga tong isa. Yan. Yan yung tila number one ngayon sa cab na famous. Wow! Famous! <laughs> It's so yummy. Asking good. So, yung dalawa, tingnan nyo. Kung sino pa yung mga maitim, <laughs> sila takot umitim. Galing! Galing. Yung isa, na. So, okay, sa tingin ko malapit na kami sa pupuntahan namin. By the way, pupunta kami ng Silop Cave at saka Silop Cold Spring.
Wala, basura na.
Malapit na tayo sa Surigao Landfill kung saan tinatapon yung basura, yung mga basura galing syudad or sa mga
Pwede ba lang sila dito? Sila direct.